Mga ka-mushroom, so dito ako nagpapasteurize ngayon ng aking binhi. At ganito kahirap pag nag-umpisa ng mushroom na magpatubo. Kulang-kulang sa gamit, lalo na pag wala kang capital, eh ganyan muna, pagtiyaga-tiyagaan natin, ganyan. <laughs> Tingnan nyo naman yung yero natin. Ayan. Pero tiyaga-tiyaga lang at medyo maulan. Bali ito ay pinapasteurize ko pala siya ng dalawat kalahating oras. Bali ganito yung aking paglutuan, yung nasirang drum, yun yung ginawa kong paglutuan. Kinat ko lang na ganyan sa baba niya, tapos doon sa may likod na maliit din para pagsingawan niya. At ganyan lang yung pagpapasteurize natin hanggang sa ma-reach niya yung two and a half hours. Dapat sa loob ng twenty minutes ay kumukulo na yan. Tapos uh, dalawang oras na tuloy-tuloy yung pagsiga natin ng pagsiga natin ng ganyang kahoy. So yan lang at God bless sa inyong lahat.